Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang napakalakas na nga na po talaga ngayon ng kasalukuyang lineup ng Philadelphia 76ers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumirma na nga na po ng kontrata ngayong araw ang dating center ng Los Angeles Lakers. Marami na nga po mga katrops na mga NBA analyst ngayon ang naniniwala na kung meron man ngang isang kupunan sa Eastern Conference ang may kakayahan na talunin ang ating defending champions na Boston Celtics, ito nga po ay ang bagong lineup ngayon ng Philadelphia 76ers. Sa kanilang starting five pala nga po nabubuuhin ng kanilang mga players na kinabibilangan ni Tyrese Maxey, Kelly Oubre Jr., Paul George, Caleb Martin, at si Joel Embiid ay solved na nga po agad ang kanilang team, gayong sigurado nga po na hindi sila dito mauubusan ng option pagdating sa opensa. Lahat na naman nga po ng mga ito ay isang defensive player, merong athleticism, matatangkad, at merong malaking pangangatawan kaya wala nga pong mangyayaring mismatch sa kanilang mga magiging laban, lalo na sa ilalim ng basket. Maliban rin nga po dyan ay pinagmamalaki rin naman nga po ngayon ng 76ers ang pagkakaroon nila ng napakalalim na bench na kinabibilangan nila Kyle Lowry, Eric Gordon, KJ Martin, Reggie Jackson, Jared McCain, at si Andre Drummond. Majority nga po sa kanilang mga bench players ay veterano at meron ng experience na manalo sa playoffs at makakuha ng kampyonato. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga po ng kontrata ngayong araw ang dating center ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng napag-usapan natin mga katrops nung nakarang araw, kompleto na nga po ngayon ang lineup ng Lakers sa pagkakaroon nga po nila ngayon dito ng 18 players. At binubuo nga po ito ng kanilang 15 players na merong NBA standard contract na kinabibilangan nila D'Angelo Russell, Gabe Vincent, Bronny James, Austin Reaves, Max Christie, Dalton Knecht, Jalen Hood-Schifino, LeBron James, Jared Vanderbilt, Cam Reddish, Anthony Davis, Rui Hachimura, Jaxson Hayes, Christian Wood, at si Maxwell Lewis. Habang meron na rin naman nga po sila ngayong tatlong official na two-way players sa kanilang lineup na sina Colin Castleton, Armel Traore, at si Christian Koloko. And since nga po mga katrops, kompleto na ngayong off-season ang kanilang lineup, ay wala na nga pong ibang choice ang kanilang mga dating player na umalis na lamang sa kanilang lineup matapos magtapos ang kanilang kontrata. At kabilang nga po sa mga napwersang umalis sa Lakers ay kinabibilangan nila Skylar Mays, Harry Giles at si Dylan Windler. At base nga po mga katrops sa kalalabas pa lang na balita, pumirma na nga na po si Dylan Windler ng kontrata sa NBL team na Perth Wildcats, habang si Skylar Mays naman ay kinuha ng Minnesota Timberwolves. At ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw ni Shams Charania ng The Athletic, si Harry Giles rin naman nga po mga katrops ay nag-sign ng 1-year contract ngayong araw sa koponan ng Charlotte Hornets.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.